Mas pade, pade. Maano kita, pade? Hanap gulayon igdi sa isla.
May nila tindahan kang batag.
Onel Avila ang kaibahan ta ngunyan na aldaw kang satuyang pag-vlog.
Oh, kuwan daw.
Ako ka nag-ano. Ini so kasuodma. Mapoon pa lang kita. Yun, guys, anong gusto nyong kunin natin na maigugulay ngayong araw na 'to? Request lang kayo dyan sa baba. Free comment, mga lods. Yun, guys, may nakikita tayong ano ng gagamba. Kaya yun, guys, ito, tingnan nyo. Ano kaya 'to, guys? Kung alam nyo kung anong tawag dito, free comments. Comment nyo pag nalaman nyo, magaling na kayo. Yun, guys, kumukuha na tayo ng gulay. Ay, magugulay pala, magugulay. Ito. Alam nyo bang tawag dito? Guys, comment lang kayo sa baba. Guys, kakakunti pa lang, guys. Yung bibili ng mga kamuting kahoy dyan, madami pa dito, guys. Kaso hindi natin sarili 'to. Pauwi na tayo ngayon, guys. Dito na tayo, guys. Lalakad pauwi.